Ako ang Kuya E.
Magandang araw po sa inyong lahat at muli po welcome po dito sa inyong paboritong programa. Ingat po tayo lahat. Napakalamig ngayon, no? <laughs> Medyo parang minamalat ako. Dear Kuya E, pasensya na po kayo. Nabisi lang po. Ganyan ka naman eh. Janong po ulit ito. At sa akin pong last letter, parang totoo nga naman ang sinasabi tungkol sa tadhana. Mabilis kami nagkamabutihan ni Rigor. Siguro nga no nasa tao talaga kung paano nila gustong magbago ang buhay nila. Tulad ni Rigor na isang callboy na naging construction worker. Gaya nga ng aking pabitin effect sa nakaraang sulat, sinabi kong may nakakagulat akong malalaman kay Rigor. Nakaraan na isang linggo, magdesisyon ako na kay Rigor na umuwi ng weekend. Matapos ang aming pagniniig, nakahiga ako sa braso niya. Para na talaga kaming mag-asawa ni Rigor kahit sa sandaling panahon. Tinanong ako ni Rigor kung napag-isipan ko na raw ba na umuwi sa kanya ng tuluyan at magsama na. Sabi ko naman siguro malapit na. Naghahanap lang ako ng lakas ng loob na ipaalam sa kapatid ko na alis na ako. Pero hindi kita minamadali ah. Sa katunayan, total, tinanggap mo ko ng buo. Bago ka sana mag-decide, may gusto sana akong aminin sa'yo. Seryoso si Rigor at mukhang mabigat ang sasabihin. Ano yun? Wika ko naman. Batid kong nagdadalawang isip si Rigor na aminin o sabihin yon kaya pinisil ko ang kamay niya na nakahawak sa akin. Pagpapahiwatig na, sige lang, sabihin mo lang. May anak na ako. Sabi ko, tapos? Dalawa, dalawang panganay. Asan sila? Tanong ko naman. Nasa nanay nila. Dati lagi ko silang napapadalhan pero ngayon, hindi na masyado. Sabi ko, okay lang? Okay lang. Totoo? Okay lang sa'yo? Sabi ko naman, nagulat ako pero sandali lang. Alam ko, bahagi ng nakaraan mo yun. Pero sabi mo nga, napapadalhan mo sila dati. Siguro magagalit ako kung hindi mo sila pinapadalhan o tuluyan mo na silang kinalimutan. Kasi abandonment yung tawag doon. But may asawa na rin pala ang nanay ng kanyang mga anak. And maayos daw naman yung samahan nila. Hinalikan ako sa labi ni Rigor. Nagpasalamat at Dahil sa pagtanggap ko sa kanya, sinabi ni Rigor, wala na daw makakapigil pa sa aming relasyon o pagsasama. Pagbabagong buhay niya bilang isa ring bayaran, marami na siyang pinagdaanan na mas grabe pa. Siguro po kapag napilit ko siya baka siya na yung magkwento. Kuya E, isang buwan pa ang nakalipas nang tuluyan na nga ako magpaalam sa aking kapatid. Sinabi ko na nahihiya naman na din ako na at kailangan ko na rin bumukod. Pumayag naman siya. Naisip niya siguro na ayos at makakapagsolo na sila ng kanyang boyfriend or kung magdesisyon sila na mag-live-in na. Na nangyari nga one week nang makaalis ako doon. Kuya E, maganda ang aming pagsisimula ni Rigor. Dahil maboka si Rigor, naging real estate agent siya na sinuwerte din naman sa mga kliyente. Mabilis lang ang panahon, Kuya E. Sabi sa akin ni Rigor, sapul na maging kami, maraming blessing din na pumasok sa kanya. At muli ay nakatira na ulit siya sa isang kondo na kinuha niya. Sinabi ko sa kanya, lahat naman yon ay nangyari dahil ginusto din naman niya na magbago. Mahirap daw paniwalaan pero kaya naman pala na sa sariling trabaho, sa hirap, pagod, makukuha mo kung ano man yung gusto mo. Sabi ni Rigor, walang imposible sa mga gustong magbago. Tuwing maaalala ni Rigor ang mga pangyayari sa buhay niya, naiiyak, naiiyak pa rin siya, Kuya E. Maraming taon din naman siyang nabaon sa ganong trabaho na nagpakababoy para lamang mabuhay, para makakain. Mahirap man paniwalaan para sa iba pero ang pagmamahalan namin ni Rigor talagang to the highest level. Bigayan kung bigayan. Maraming naitulong sa akin si Rigor. Sabi nga, knowing na siya dating umaasa sa iba ay nakakapagbigay na siya, lalo na sa aking pamilya. Sabi ko nga siguro pareho lang talaga naming swerte ang isa't isa kasi pareho kaming umangat sa pagmamahalan. May sarili kaming business. Nakapag-travel-travel na rin kaming dalawa. Sabi ko, Kuya E, sa una kong letter, itinago ko sa sarili ko ang naging karanasan ko. Matagal din kasi kaming nagtago ni Rigor hanggang sa nalaman na nga ng pamilya ko at natanggap naman. Minsan, kailangan mo lang palang pakawalan kung sino ka talaga. Tulad ni Rigor na sabi niya, dati akala niya imposible daw na magmahalan o may pagmamahalan sa kapwa lalaki. Siguro talagang kapag pinagtagpo nga kayo ay iyon na yun.
Wala nang paligoy-ligoy pa. May tadhana talaga sa bawat tao. Boy, bi, girl, bakla, tomboy, kung ano ka pa o ano, ano pa yung gusto mong ituring ang sarili mo. Yung kapag pagmamahal ang mangingibabaw, walang-wala ka nang magagawa kundi sundin ang iyong puso. Alam ko, Kuya E, at my age, which is thirty-seven, alam ko, diretso na hanggang dulo ang aming relasyon at pagmamahalan ng isang dating taga-benta ng aliw. Ngayon, ako na lang ang inaaliw. Charo. <laughs> Sana po sa mga nakikinig ay mas magsilbing aral ito, lalong-lalo na sa mga nawawalan ng pag-asa. Darating at darating din ang para sa inyo. Kapitbahay mo man o malayo man, basta may dalawang pusong handang umintindi sa isa't isa. Salamat po, Kuya E, at pasensya na po ulit. Janong, ayun o. Tari naman ng at my age, which is thirty-seven. Kala mo naman ang tanda-tanda mo na. <laughs> Anyways, uh, maraming maraming salamat sa iyo, Jano. Ngayon, no, kung gaano katagal niya ano, muling sinundan yung, hindi naman masyadong matagal. Kung gaano katagal yung sundan yung sulat niya, yun, ganun pala naman niya kabilis <laughs> tatapusin, no. Sana mas pinahaba mo pa. Anyways, uh, may mga ganun talaga. Eh, syempre, hindi naman mga sanay din magkwento. Pero maraming maraming salamat sa iyo, Janong, at congratulations sa inyo ni Rigor. At muli, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay, sumusuporta dito po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.